Nagbukas ang pelikula sa isang laboratorio kung saan ang isang grupo ng masasamang tao, armado na may metal na tubo, ay brutal na umaatake sa mga katawan ng tao na nakatago sa ilalim ng isang sheet. Pagkaraan ng ilang sandali, ang pinuno ng eksperimento, si Dr. Beck ay dumating doon at nagmumungkahi na kailangan lamang nila ang ulo. Kasunod ng kanyang utos, patuloy na hinahampas ng mga lalaki ang mga katawan, sa kabila ng ilan sa kanila ay gumagalaw pa rin. Sa gitna ng kakilakilabot na eksena, dalawang bata ang nakatakas mula sa lab, at ang koponan ni Dr. Beck, sa pangunguna ni Mr. Choi, ay nagsisikap na mahuli sila. Pagkatapos ng habulan, nahuli nila ang isang bata, na pinangalan ng nobleman at sinabi nila na sinubukan din nilang habulin ang babae ngunit sa halip ay nasaktan sila. Nang marinig ito, inutusan ni Dr. Beck si Mr. Choi na patuloy na hanapin ang babae, dahil armado siya ng mga telekinetic na kakayahan. Kinaumagahan, hindi kalayuan sa laboratorio, napansin ng isang magsasaka, si Ku, ang walang malay na batang babae malapit sa kanyang bukid at nagmamadaling tumulong sa kanya. Nag-aalala, dinala niya siya sa loob ng kanyang bahay at doon din ang kanyang asawa, tumawag ng doktor para sa tulong. Tiniyak ng doktor sa kanila na ang babae ay gagaling ngunit nakalulungkot na hindi na maalala ang kanyang nakaraang buhay. Lumipas ang 10 taon, ang batang babae ay lumaki at ngayon ay pinangalan ng Jaeon. Dahil hindi magkaanak si Ku at ang kanyang asawa, nagpasya silang ampunin siya. Ngayon, tinutulungan ni Jaeon si Ku sa mga gawain sa bukid at naging malapit na siya sa kanyang adoptive mother na nagpapakita ng mga maagang palatandaan ng demensya. Bukod dito, ang pamilya ay nahaharap sa mga problema ng pera dahil ang presyo ng mga baka ay patuloy na bumababa. Tinatalakay ni Ku ang pangangailangang ibenta ang kanilang mga baka, ngunit sinabi ni Jaeon na ang pagbebenta sa mababang presyo ay magreresulta sa malaking pagkalugi. Isang gabi, pagkatapos ng maligo, si Jaeon ay dumanas ng matinding migraine na nagpaluha sa kanya. Ito ay lubos na masakit na nagpapamanhid sa kanyang sentido. Ngunit sa kabutihang palad, hindi ito nagtagal at bumalik siya sa normal. Nang sumunod na araw, si Jaeon ay nagtungo sa paaralan kasama ang kanyang matalik na kaibigan, si Myung-hee. Biglang may nagmumungkahi na si Jaeon ay dapat lumahok sa isang paparating na kompetisyon sa pag-awit, na nag-aalok ng isang mabigat na panalong premyo na $500,000. Sumang-ayon kaagad si Jaeon dahil ang pagkapanalo ay makakatulong sa pagbabayad ng mga bayarin sa ospital ng kanyang ina at malutas ang kanilang mga problema sa pera. Sa susunod na eksena, pumunta si Jaeon sa audition at nakakuha ng pinakamataas na score at imbitasyon sa Seoul.
Noong gabing iyon, habang pinapanood ang kanyang audition kasama ang kanyang pamilya, natuklasan ng kanyang mga magulang na ipinakita niya ang mga kakayahan sa telekinetic sa TV. Naalarma sila nito, ngunit ipinagtanggol siya ni Myung-hee na sinasabing sikat na ang mga espesyal na kasanayan sa kasalukuyan. Tiniyak din niya sa kanila na magiging maayos ang lahat at ang kakayahan ni Joyoon ay makakatulong sa kanya na magkaroon ng karagdagang exposure. Bago matulog, inaaliw ni Joyoon ang kanyang nag-aalalang ina, nangako na ginagawa niya ang lahat ng ito upang matulungan sila. Nang maglaon ng gabing iyon, habang mahimbing na natutulog si Myung-hee, nakararanas ng panibagong pananakit ng ulo si Joyoon. Samantala, palihim siyang pinagmamasdan ni Mr. Choi mula sa malayo dahil nalantad ang kanyang pagkakakilanlan sa audition. Kinabukasan, sumakay ang mga babae ng tren papuntang Seoul para sa susunod na yugto ng audition. Sa paglalakbay, isang batang lalaki na nakaupo sa harap nila ang nagsasabing kilala niya si Joyoon ngunit hindi siya naaalala ng babae. Dito, nalaman natin na ang lalaki ay walang iba kundi ang nobleman. Tinawag pa niya itong Miss Witch at sinubukan siyang sampalin. Sa takot, sumigaw si Myung-hee at gumawa ng kaguluhan dahilan para umalis si nobleman, ngunit bago ito umalis sinabihan niya si Joyoon na magkikita silang muli. Pag-alis niya, nabangga siya sa isang nasa katanghaliang gulang na lalaki at iniinsulto siya. Nang subukan ng lalaki na gumanti, si nobleman ay brutal na tinapos siya at inihagis sa labas ng tren. Nang maglaon, nang makarating sa studio, si Joyoon ay naghatid ng isang pambihirang pagganap at nakakuha ng suporta mula sa mga hurado, at dahil dito napili siya para sa quarterfinals. Sa ibang lugar, pinapanood din ni Dr. Beck ang audition sa TV. Marahan siyang ngumiti, halos parang natutuwa siyang makitang buhay ang dalaga. Samantala, sa pagpasok ni Joyoon sa banyo, dumanas na naman siya ng matinding pananakit ng ulo. Sa pagkakataong ito, nagdudugo ang kanyang ilong na nagpapahiwatig na lumalala na ang kanyang karamdaman. Sa isang pagbabalik tanaw, ipinakita sa amin na nang bumisita si Joyoon sa isang doktor, ipinaalam niya ito sa kanya na ang sakit ng ulo ay malamang na umabot sa kanyang buhay sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Ang tanging paraan para mailigtas siya ay ang bone marrow transplant mula sa kanyang biyolohikal na mga magulang. Bumalik sa kasalukuyan, sina Joyoon at Myung-hee ay nahuhuli na sa pag-uwi at naghihintay sila ng taxi sa labas ng studio. Sa sandaling iyon nilapitan ng mga tauhan ni Dr. Beck ang mga babae, tinangka silang kidnapin ngunit sa kabutihang palad, isang grupo ng mga bata ang sabay-sabay na lumabas ng gusali at ginulo ang mga lalaki. Sinamantala ang pagkakataon, sumakay ang mga babae sa kanilang taxi at kalaunan ay sumakay ng tren para makauwi. Pagdating nila sa istasyon, habang nakikipag-ugnayan si Myung-hee sa kanyang ama para sumakay, humarap si Nobleman kay Joyoon at binantaan siya, nagbabala na sasaktan niya ang kanyang mga magulang kung hindi siya susunod. Sa sandaling umalis siya, hinimok ng isang natarantang si Joyoon ang kanyang matalik na kaibigan na tawagan ang kanyang ama para sa tulong.
Ang tatay ni Myung-hee, si Mr. Du ay isang pulis at binibisita niya ang bahay ni Jaeon. Doon, natagpuan niya ang nobleman at ang kanyang grupo na naghihintay sa isang tao. Nang maramdamang may mali, magalang na hinihiling ni Officer Du ang kanilang pagkakakilanlan at hinihiling na umalis sila sa lugar. Makalipas ang ilang sandali, nakauwi na ang mga babae ngunit wala silang makitang sinuman sa loob ng sasakyan ng pulis. Dahil sa pagkataranta, nagmadali silang pumasok sa loob ng bahay at nakita nila ang kanilang mga ama na magkasamang naglalaro ng chess. Bago umalis, nagtanong si Officer Do kung kilala ni Jaeon ang mga lalaking bumisita sa kanyang bahay at sumagot siya ng hindi. Sa ibang lugar, ang nobleman at ang kanyang grupo ay nakaharap sa isang propesor na dating kasamahan ni Dr. Beck. Napag-alaman na kamakailan ay sinira niya ang lahat ng ugnayan sa organisasyon at tumanggi siyang makipagtulungan. Bilang tugon, ang nobleman sa pamamagitan ng kanyang kakayahan sa telekinesis, ay gumamit ng baril at pinatay ang propesor kasama ang kanyang pamilya. Pagkatapos, sinunog nila ang kanyang bahay at umalis sa pinangyarihan. Kinabukasan, nakipagkita si Dr. Beck kay Mr. Choi at nagmungkahi na magbakasyon siya sa Europa. Inutusan din niya ito na huwag nang makialam muli sa kanyang mga gawain. Siya ay hindi nasisiyahan sa desisyong ito ngunit sa huli ay sumusunod sa utos ng kanyang superior. Bago umalis, binalaan niya si Dr. Beck tungkol kay Jaeon na inilarawan siya bilang isang halimaw na dapat alisin. Gayunpaman, tumanggi ang doktor na gawin ito. Sa hapunan, ang pamilya ni Jaeon ay nagpahayag ng pag-aalala tungkol sa sakit ng ina. Lumalala ang kanyang demensya at hindi na niya makilala kahit ang kanyang anak na babae. Nang gabing iyon, muling nagising si Jaeon sa matinding sakit ulo. Samantala, ang mga tauhan ni Dr. Beck ay pumasok sa bahay at pinagbantaan ang ina ni Jaeon na barilin. Kinukuha din nila si Myung-hee bilang hostage. Di nagtagal, nalaman ni Jaeon ang sitwasyon at nang siya ay bumangon, nakita niya ang kanyang sarili na napapalibutan ng isang grupo ng mga armadong lalaki. Sa una, sinubukan ni Jaeon na manatiling kalmado at nakiusap sa mga lalaki na umalis. Ngunit nang ang isa sa kanila ay gumawa ng bahagyang hiwa sa leeg ni Myung-hee, siya ay nagalit at pinakawalan ang kanyang hindi pangkaraniwang mga kakayahan. Gumagalaw siya sa bilis ng liwanag at walang awa niyang pinabagsak ang bawat tauhan ni Dr. Beck. Matapos mamatay ang huling gun, napagtanto ni Jaeon ang kanyang ginawa at nagsimulang magpanik. Kasabay nito, lumilitaw ang nobleman humanga sa kanyang tunay na kakayahan at ipinaliwanag na naiiba ang pagkakagawa ni Jaeon. Pinalaan niya ito na kung hindi siya susunod sa kanya sasaktan niya ang lahat sa nayon. Samantala, ang mga kislap ng alaala ay bumabalik kay Jaeon ngunit hindi pa rin sapat ang mga ito para sa kumpletong pag-alala sa mga nangyari sa kanya sa nakaraan. Nag-aalok ang nobleman na tulungan siyang mabawi ang kanyang mga alaala ngunit iginiit na dapat siyang sumama sa kanya.
Umaasa na mapapagaling ng laboratorio ang kanyang sakit sa utak, pumayag si Jaeon. Bago umalis, bagaman, hiniling niya na alagaan ni Myung-hee ang kanyang mga magulang. Samantala, tinipon ni Mr. Choi ang lahat ng mga ahente sa larangan, handang pumatay kay Jaeon. Sunod, dumating ang nobleman at Jaeon sa isang abandonadong laboratorio kung saan naghihintay si Dr. Beck. Pagkatapos ay dinala si Jaeon sa isang silid ng interogasyon at itinali sa isang upuan. Tinanggap siya ni Dr. Beck at nakipag-usap sa pamamagitan ng isang speaker mula sa kabilang silid. Ibinunyag niya na mahigit isang dekada na niya itong hinahanap. Kasunod nito, dumiretso si Dr. Beck sa punto, nangako na tutulungan si Jaeon sa pagbawi ng kanyang mga alaala. Pagkatapos ay inutusan niya ang kanyang mga tauhan na mag-inject ng serum sa kanya. Habang nagkakabisa ang serum, nagsimulang maalala ni Jaeon ang mga eksperimento na ginawa sa kanya at sa iba pang mga bata. Dito, ipinahayag na si Jaeon ay isa sa mga eksperimentong paksa, at si Dr. Beck ang namamahala sa buong operasyon. Ang buong eksperimento ay isinagawa upang matukoy ang mga supernatural na kakayahan ng utak. Sa kasalukuyan, sinasabi ni Dr. Beck na siya na ngayon ang nangungunang dalubhasa sa utak sa mundo at na si Jaeon ay isa sa kanyang pinakakahangahangang mga likha, partikular na sinanay upang maging isang walang awa na makina ng pagpatay. Pinalaan din niya si Jaeon na ang kanyang migraine ay sintomas ng isang sakit na nauugnay sa kanyang mga kakayahan at kung walang tamang paggamot maaaring sumabog ang kanyang utak. Habang nagpapatuloy ang pag-uusap, muling dumaranas ng matinding sakit si Jaeon. Nagdudulot ito sa kanya ng pagdurugo mula sa iba't ibang bahagi ng katawan at nag-iiwan sa kanyang hirap na huminga. Sa wakas, sinenyasan ni Dr. Beck ang isa sa kanyang mga tauhan na magbigay ng isa pang serum kay Jaeon na sinasabing ito ang tanging paraan upang mailigtas siya mula sa kamatayan. Binanggit din niya na ganap na maibabalik ng serum ang kanyang mga kakayahan ngunit ang epekto nito ay tatagal lamang ng isang buwan. Gayunpaman, ang reaksyon ni Jaeon sa iniksyon ay nakakagulat sa lahat. Binigyan niya ng isang nakakatakot na ngiti ang doktor at ipinahayag na hindi nawala ang kanyang mga alaala. Kung tutuusin, nagpapanggap lang siya para makarating siya rito. Ibinunyag pa ni Jaeon na sinadya niyang ipakita ang kanyang talento sa audition para makuha ang atensyon ng doktor. Ngayon, sa kanyang mga kakayahan na ganap na naibalik, si Jaeon ay nagsimulang lumikha ng kaguluhan. Bigla siyang kumawala sa kanyang mga pagpigil at pinabagsak ang mga tauhan ni Dr. Beck sa silid ng interogasyon. Sa desperadong pagtatangka na pigilan siya, inutusan ng doktor ang pagpapakawala ng nerve gas, ngunit sa kanyang pagkadismaya, ngumiti si Jaeon sa kanya, umatras ng ilang hakbang, at tumakas mula sa kisame. Hindi nagtagal, siya ay muling nagpakita sa likod ni Dr. Beck at hiniling na malaman kung saan nakalagay ang natitirang serum vial. Nang mag-alinlangan, binaril siya nito sa tuhod. Samantala, ang nobleman at ang kanyang grupo ay patungo sa laboratorio, kung saan hinarang sila ni Mr. Choi at ng kanyang mga tauhan.
Isang matinding labanan ang naganap sa pagitan ng dalawang grupo at ang mga tauhan ni Mr. Choi sa una ay nakakuha ng pagkapanalo. Gayunpaman, isang manlalaban mula sa grupo ng nobleman na nagngangalang Harry Girl ang ganap na nagpapabagsak sa kanila. Sa susunod na eksena, habang kinakaladkad ni Joyon si Dr. Beck, naabutan siya ng nobleman at bigla siyang inatake. Pinalaan niya siya na hindi na siya katulad ng dati at nakikibahagi siya sa isang mabangis na labanan, ngunit sa huli ay natalo siya ni Joyon. Gayunpaman, bago niya siya tapusin, dumating si Mr. Choi sa eksena at binaril siya. Pagkatapos ay lumingon siya sa doktor at nang hindi siya hinayaang magsalita ng anuman, pinatay siya. Nang ibinalik niya ang atensyon kay Joyon, gumaling na siya sa tama ng bala. At sa isang kisap mata, napatay niya si Mr. Choi sa pamamagitan ng walang awa na pagbali sa leeg nito. Ilang sandali pa, nabawi ni Nobleman ang kanyang kalmado at ipinaalam kay Joyon na sila na lang ang natitira. Ibinunyag din niya na ang natitirang mga vial ng serum ay nasa control room at nag-iisip na ang pasilidad ng pananaliksik ng punong tanggapan ay maaaring gumawa nito. Habang siya ay ginulo, tinangka ng nobleman na barilin si Joyon sa ulo, ngunit iniwasan niya ang pag-atake at paulit-ulit na sinaksak siya ng kutsilyo, sa huli ay nagtapos sa kanyang buhay. Nang maglaon, matagumpay na nakuha ni Joyon ang natitirang mga vial ng serum mula sa control room at umalis, ngunit bago umalis ay sinunog niya ang laboratorio. Pagkatapos ay binisita niya ang kanyang mga adoptive parents sa ospital at binibigyan si Ku ng serum para pabagalin ang demensya ng kanyang ina. Fast forward 3 buwan, at binisita ni Joyon ang kambal na kapatid ni Dr. Beck. Kinikilala siya ng huli mula sa kanyang file at binibigyan siya ng isang portfolio na puno ng asul na swero. Gayunpaman, ipinahayag ni Joyon na naghahanap siya ng permanenteng solusyon sa kanyang problema. Sa sandaling iyon, isang batang babae na natatakpan ng peklat ang nakatayo sa likod ng doktor, at ang pelikula ay nagtatapos sa pagbabanta ni Joyon na papatayin ang babae kung hawakan man niya ito ng daliri. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell.